Hello there mga kabangers! What's up? Welcome to my YouTube channel. It's my Green Rods from RODGE TV, your certified kaabangers. So yun mga kabangers, it's been a long time na hindi na po tayo naka-vlog because of our hectic schedule. So medyo busy po tayo, especially ngayon mga kabangers na Ramadan ngayon dito sa Saudi Arabia, or to all the Muslim from all over the world, Ramadan Kareem sa inyong lahat. So yun mga kaabangers, minsan lang tayo makapag-vlog ngayon kasi nga palipat-lipat tayo ng terminal. So maraming mga question mga kabangers na hindi ko pa nasagot, especially yung mga nagko-comment dyan. Sorry po kung hindi ko po kayo masyadong na-entertain or hindi ko po masyadong nasagot yung mga question nyo, but I am here ulit para masagot ko yung mga question nyo, and especially ng mga kabangers na kakauwi ko lang ngayon sa work and medyo pagod tayo ngayon kasi nga it's from work. So inom muna tayo ng tea mga kabangers. <clears throat> So, nag-vlog po tayo mga kabangers kasi nga marami pong nagtatanong kung saan ba ako nagwo-work or ano yung agency ko sa Pilipinas, magkano yung sahod ko, or kumusta nga ba ako ngayon mga kabangers. So, mag 1 year na po ako ngayon dito sa bago kong company mga kabangers. And nagtatrabaho po pala ako sa isang international airport as a waiter. So, dito po kami sa isang lounge dito po sa Saudi Arabia, sa Riyadh. So, isa po akong waiter sa isang international lounge or international airport. So, ayun. Yung <laughs> agency ko po sa Pilipinas mga kabangers is <laughs> hindi na alam. So, Staff House International Resources. So, matatagpuan po siya sa Cubao. So, nag-apply po ako noon in the online po. So, sa online po ako nag-apply. So, itry nyo po mga kabangers i-visit yung Facebook page nila kasi ang dami pong hiring doon. Meron po doong mga email na pwede po kayo mag-send ng inyong mga resume. Marami po silang mga hiring mga kabangers. At dito po sa company ko mga kabangers, ang dami din po mga waitress mga kabangers na nagtatrabaho ngayon. So, babae, lalaki, and open po siya for anything as long as kayo po ay qualified. And yung sahod po mga kabangers is much better po sa before sa company ko kung napanood niyo yung mga vlog ko dati. So, mas okay yung sahod ngayon mga kabangers and mas okay din yung overtime. So, dito sa Saudi Arabia mga kabangers, mas okay po na kayo po ay mag-overtime as long as bayad po, kasi meron din po mga company na hindi binabayaran yung mga overtime ng mga staff nila. So, sa amin naman po is bayad naman po siya. So, sa Staff House International Resources mga kabangers is wala po siyang placement fee, no salary deduction, at basta wala kayong babayaran mga ano lang, mga 1,000 for documentation, mga ganun lang mga kabangers. At saka, dito ko sa company ngayon mga kabangers, isa akong waiter. So, nagsiserve po kami sa mga prince, mga princess, or sa mga international passenger na ina-accommodate namin. So, wala po pala akong agency dito sa Saudi Arabia. So, direct hired po ako. So, mas okay po yung direct hired kayo. So, Okay din naman yung meron kayong agency kasi if ever hindi maganda yung company ninyo, ay pwede kayong bumalik sa agency ninyo at magpalipat kayo sa ibang company. So, yun yung mga kabangers, kung kayo po ay direct or meron kayong agency dito, as long as meron po kayong trabaho, yun po ang importante. So, sa mga papunta po dito sa Saudi Arabia, ang basic po dito is 1,500 plus 300 food allowance, free transportation po at saka free accommodation po. So, saan nyo ba hanapin yung mga kabangers? Magtatrabaho lang kayo, tatanggap na kayo ng sahod, meron pa kayong food allowance. So, medyo maliit man siya, masabi mo makikita mo siya sa Pilipinas, pero laban ng mga kabangers as long as meron kang trabaho. So, sa lahat po ng mga nag-a-apply dyan or mag-a-apply pa lang, hindi ko po kayo hinihikayat na mag-abroad, pero kung gusto niyo naman po, living testament po ako nagsabing goods po dito sa Saudi Arabia. So, hindi ko po nilalata kasi iba po kasi yung waiter na mga lalaki kaysa mga babae. Kasi sa mga babae po is medyo strict po sila. Siyempre, pinoprotektahan nila yung mga babae kasi baka mabuntis or baka anong mangyari. So, diba? So, hindi ko po siya generalize na sobrang ganda po kasi magkaiba po yung status ng babae at lalaki dito. So, good naman mga kabangers kasi marami po akong mga kasama mga waitress. So, that's all mga kabangers, and magbibihis muna ako ngayon mga kabangers at nagpapahinga na kayo at mag-comment na kayo mga kabangers kung meron kayong question, sasagutin natin. Thank you so much mga kabangers. So, medyo pagod tayo ngayon. So, bye-bye.